Mayroon kaming na-discovery dito. Oh. Maraming sili guys, sili. Yung kasili, yung igat-igat. Oh. Oh. Yan. Huh. Hirap. Igat. Ayan oh. Ang daming igat.
Isipon mo lang tapos sino yung mga puli na ta. Tama na isipon. Sino na? Nakatalaan mo timo nga.
Maraming igat dito.
Hmm, ari igat man yo.
Oh.
Itong isa igat din.
<laughs>
Aba, oh, gamay.
Oh.
Ilas lang eh.
Hi guys.
Kaya, pila ba kaya?
La, gamay na.
Gamay. Gamay.
Malayo sa bituka. Pero yung mo ni para maglapit eh.
Kinagat ng igat.
Hmm.
Ang isang igat.
Oh, ang ganda ng kan.
Mga igat.
Ng mga igat. Ito ay yung leader ng mga igat.
Abo.
Ang ganda. Meg, huksa na lang na Meg. Kagtapake, abot diri oh. Sundon mo na. Huksa na lang na.
Hindi lang ano eh. Okay, karon na idot karon.
Ang daming mga isda dito. Oh. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Doon na yung mga kasamahan natin. Balik tayo dito. Basa. Huh, lalim. Lalim ng tubig. Dito. Hanap tayo ng igat dito guys. No. Try natin maghuli.
So dito, you know, yun yung mga kasamahan natin. Ito yung iba. Yun na sila oh. Yun. Ito ng mga balas. Yung buhangin dito. Ganda. Yan. Teka. Huh. Hirap pala magdaan dito. Wah. Ah. Ah. Laki. Huh. Ay, ay ka, nabasa. Woo! Sa dalam. Then. Then. Sadya ni karon. Dire dalam de. Hanap tayo ng daan. Nahihirapan ako mag-video. So, post muna natin. Nakatawid na ako. Nilinisan ko muna. Yan yung aking kasama, no. Dito na naman tayo. Panibagong challenge naman to.
Saan ti mo nag-agi?
Ha?
Saan ti mo nag-agi?
Dito. Dito, maraming igat dito. Yun. Pero parang malalim dito ah.
Dito ti mo nag-agi, Gle? Ito ibig it, ito ang
Wah! <laughs> Basa!
ito ang sabi na mabasa tayo eh. O, saan ka magdaan dyan, hay?
So, pag walang kwan, so,
Tingnan mo. Puno na ng puno na ng tubig yung butas mo, hay.
basa. Basa guys.
Wala. Tingnan nyo guys. Basang-basa sa ulan. Oh, tingnan nyo yung yung boots ko, puno na. So, dito na siguro yung mga igat. Hmm.
Kasi dito din yung igat.
The most important is hmm. Ayan. Tuloy ang laban. Din si Kwan. Din sa. <coughs> Hoy! Lalim. Okay na? Isda na na. <laughs> Dito, daan tayo dito. Oh. Nahulog ako. Nahulog ako dahil pakalalim. Meg! Utla na, Meg! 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 Utla na! Huksa na! Okay.
So ayan na guys, at napakalamig yung tubig dito sa gubat. Ayan oh. Huh. Yun ang kasama ko. Yung boots ko, puno na ng tubig. Napaka-presko. Kasi pinuno na ng tubig yung boots ko. Wala, no choice tayo, basa. Okay lang. That's good for our health. Yuhu! Hallelujah. Oh, ang iyong ano, taas. Sarap maligo dito. At nang dahil nandito na yung ating kasamahan, so hanggang dito na lang po ang ating video. Bye-bye!